Ito po ang mga dahilan kung bakit hindi nakapasok itong si Kevin Quiambao sa official Sacramento Kings Summer League roster para sa two thousand twenty-five mga idol. Mayaman na sa experience itong si Kevin Quiambao at siya'y gumagawa na rin po ng ingay at pangalan para sa kanyang sarili, especially sa K B L. Maraming mga nagsilabasang mga balita na itong si Kevin Quiambao ay nasa roster na raw ng Sacramento Kings Summer League. Pero ito ho'y fake news pala. Nilinaw mismo ni Kevin Quiambao na hindi po ito totoo at siya'y nagtitraining pa lang lamang under sa mentorship ng Kings assistant na kapwa Pinoy na itong si Jimmy Alapag. At heto naman ang mga rason kung bakit hindi nga siya na-invite sa Summer League. Limitado ang edad na pwedeng sumali, eighteen to twenty years old mga idol. Siyempre si Quiambao sa edad na twenty-four years old, siguradong mahihirapan siya. Pangalawa, kahit mayaman sa experience, meron pa ring mga area na dapat na i-develop itong si Kevin Quiambao. Ang kanyang shooting, kabilang po yun sa mga tinitingnan ng N B A scout. Hindi po siya consistent. Pangatlo, ang kompetensya sa edad. Sa edad po na twenty-four years old ay bata pa itong si Kevin Quiambao. Pero mahigpit po ang kakompetensya. Maraming mga G League prospect at mga undrafted na mga manlalarong sinusubukan ang mga kupunan sa N B A, especially sa Summer League. Doon po ang kanilang tsansa. Mas pabor kasi sa mga kupunan yung mas bata dahil kanilang ilalaan pa yung mga unang taon sa development. Panghuli, wala siyang formal na commitment patungkol dyan. Invitation lamang para sumali sa camp, hindi pa sa Summer League. Gayunpaman, hindi pa ito yung katapusan para kay Kevin Quiambao dahil baka mayroon siyang matanggap na interest galing naman sa ibang kupunan. Marami pa. Crucial para kay Dalton Knect ang Summer League na ito mga idol sapagkat ito na ang kanyang pagkakataon para maipakita na karapat dapat siyang isali ni Coach J J Redick sa kanilang rotation sa panibagong N B A season. Ngunit sa unang dalawang laban sa Summer League, itong si Dalton Knect ay nag-struggle. five out of twenty sa field goal attempt and zero out of nine sa three-point line. Hindi po maganda. Kahit nakapasok itong si Dalton Knect sa rotation ng Lakers sa nagdaang season, kinakailangan niya pa rin mapatunayan ang kanyang kahalagahan, especially ngayon ha, sa Summer League. Para magawa yan, kinakailangan mismo na baguhin rito ni Dalton Knect ang kanyang laruan, pagbutihin pa niya. Magiging mahigpit ang lugar, ang rotation, especially sa mga gwardya. Para sa Los Angeles Lakers, kay Luka pa lang, kay LeBron at kay Reaves na nangangailangan ng bola, siguradong mahihirapan ang ibang mga gwardyang magkaroon ng kanilang exposure. Sa puntong ito, kung nandyan man si Luka o si LeBron o si Reaves, kinakailangan mo ring galingan sa off the ball. Yun na lang po ang tanging paraan para mapatunayan mo ang iyong kahalagahan sa rotation, especially na hindi po namimili itong si Coach J J Redick. Kung nakikita niya na hindi maganda yung laruan mo, tiyak na tatanggalin ka niya sa rotation.